Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
13 dating miyembro ng New People's Army o NPA ang pinawalang sala ng magkahiwalay na korte sa Zamboanga Del Sur ayon kay Lieutenant Colonel Terence Ilanan, commander ng 53rd Infantry Battalion ng Philippine Army. 3 hanggang 4 na kaso ang hinarap ng dating mga rebelde gaya ng murder, frustrated murder, grave threats at arson. Dagdag ni Ilana ng mga krimeng ibinibintang sa kanila ay nangyari noong sila ay mga aktibong miyembro pa ng kilusan. Sinabi naman ni Jose Ruel Saniel, abogado at head ng legal clusters ng Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o PTF-ELCAC, na binigyan ng tulong ang 13 dating rebelde sa lahat ng proseso na pinagdaanan nilang kaso na umabot ng 1.5 taon. Ipinaliwanag pa ni Attorney Saniel na tumulong rin sila sa pakikipagdialogo sa pamilya ng mga biktima, gayon rin ang paghahanda para sa reintegration at pagbabalik nila sa komunidad na hudyat ng kanilang pagbabagong buhay. Target ng Commission on Elections sa COMELEC na matapos lahat sa susunod na linggo ang mga pending disqualification cases sa paparating na barangay and Sangguniang Kabataan elections. Saad ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, kasalukuyang mayroong 125 disqualification cases na final sa darating na halalan sa October 30. Ayon sa opisyal, aasahan sa darating na linggo na maglalabas ang COMELEC ng mga pangalan na tatanggalin sa listahan. Dagdag pa ni Garcia, may mga nakahandang hakbang ang naturang ahensya kung sakaling hindi umabot ang resolusyon sa araw ng halalan. Mas nakakapag-focus umano sa pag-aaral ang mga Pilipinong estudyanteng babae na nasa edad 16 kumpara sa mga lalaki ayon sa isang pag-aaral ng United Nations Population Fund o UNFPA. Lumabas din sa pag-aaral na ang mga kabataang lalaki ay mas posibleng magpakita ng mga risky behavior tulad ng paninigarilyo at pag-inom ng alak kumpara sa mga kabataang babae. Ipinakita din sa research ang mga hamong kinakaharap ng mga kabataang babae pagdating sa gender norms at stereotyping na nakakaapekto sa kanilang kinabukasan. Lumalabas nga na 2.6 sa mga kabataang babaeng edad 15 to 16 ay nakaranas na ng maagang pagbubuntis, habang 3% sa mga ito ang nakipag-live-in na sa kanilang mga partners. Ayon sa mga researcher, layunin ng pag-aaral na malaman kung anong salik ang nakahahadlang sa mga kabataang babae sa kanilang paglaki.
Senator Miriam P. Defensor Santiago Avenue na ang itatawag sa dating Agham at BIR Road sa Quezon City matapos mapaso noong Huwebes, October 12 at maging batas ang pagpapalit ng pangalan ng mga nasabing kalsada kahit walang lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay sa bisa ng Republic Act No. 11963 na nagsasabing ang kahabaan ng Agham Road at BIR Road simula sa North Avenue, Quezon Avenue hanggang East Avenue ay tatawagin ng Miriam Defensor Santiago Avenue. Ipinasa sa House of Representatives ang panukala noong March 21, 2023 na may 283 affirmative votes at walang negative votes. Sa Senado naman,
With 22 affirmative votes, no negative votes, no abstentions, House Bill number 7413 is approved on third reading. We congratulate the sponsors and the family of Senator Miriam Defensor Santiago.
Ang dating senador na namayapa noong September 2016 dahil sa lung cancer ay nagsilbi sa iba't ibang mga posisyon sa tatlong sangay ng pamahalaan, ang executive, legislative at judiciary. Binansagan din si Defensor Santiago bilang Iron Lady of Asia at Dragon Lady. Para sa Kidlat News Updates, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.